Nagtaas na ang presyo ng mga paputok sa Bocaue, Bulacan. Todo inspeksyon na rin para masugpo ang mga nagbebenta ng iligal. At live mula sa Bocaue, Bulacan, nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez. Mon, anong sitwasyon dyan sa mga oras na ito?
Cheryl, sa mga oras na ito, mas nagiging buhay muli yung eksena ng paputok sa Bulacan. Kasi mas unti-unti na yung mga bumili ng mga paputok. Personal na ininspeksyon ni na PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. at Bulacan Governor Daniel Fernando ang ilang tindahan ng paputok sa Bocaue, Bulacan. Layo nilang masigurong walang iligal na paputok. May babala rin ng hepe sa mga nagbebenta online.
Yung mga nagbebenta ng mga illegal online, ingat lang po kasi baka mahuli tayo ng kapulisan. Eh, kawawa naman tayo, bagong taon na bagong taon, mahirap yung maghimas tayo ng rehas. So warning na lang po, ingat na lang po tayo sa mga, iwas na lang tayo sa mga bawal.
Sa ngayon, mahigit 28,000 na paputok ang nakumpiska ng mga pulis sa magkakahiwalay nilang operasyon. Muli ring ipinakita sa publiko ang iba't ibang klase ng mga iligal na paputok gaya ng Bin Laden, Goodbye COVID, Giant Atomic, King Kong, Special Plapla at marami pang iba. Sa kabila niyan, tutol ang pamahalaan ng Bulacan sa total firecracker ban.
Sa atin po sa bansang Pilipinas ay hindi po naging tradisyon na yan eh. Ano po? At gawi-gawi po natin na hindi pwedeng maghiwa-hiwalay at iwanan ang ating tahanan para salubungin ng bagong taon.
Ang ginagawa nila, walang patid na inspeksyon sa mga tindahan at paalala sa mga residente na mag-ingat at maging responsable sa paggamit ng paputok. Maging ang sama ng mga manufacturer ng paputok, iginiit na dapat mas paigtingin na lamang ang pagsugpo sa mga nagbebenta ng iligal na paputok.
When there's a ban, all the legal choices will close and follow the rules. But the illegal ones will flourish. You actually reward them. And then when it's already illegal, nobody makes small illegal firecrackers.
Sa mga bibili naman ng paputok dito sa Bocaue, tumataas na ang demand kaya nagmahal na rin ang presyo ng 5 hanggang 10 piso. Pero kahit nagmahal, marami pa rin ang dumarayo rito gaya ng pamilya ni Maria na galing pang Camarines Sur.
Umixit talaga kami dito sa Bocaue para lang dito sa mga paputok na to. Kasi mas mura naman po talaga pati dito. Kahit na kunti lang ang handa, basta may paputok, masaya na.
Cheryl, hanggang sa ngayon ay bantay sarado pa rin ng mga otoridad itong lugar. Lalo't habang papalapit yung bagong taon, mas dumarami daw yung mga naglilipanan ng mga fly-by-night na gumagawa at nagbebenta ng mga illegal na paputok.
At sa ngayon din, medyo maluwag-luwag pa naman, no, yung daloy ng traffic dito sa may Governor Halili Avenue kung saan hili-hilera yung mga mabibilhan ninyo ng mga paputok at umaasa naman kahit papano yung mga tindero at tindera dito na mas darami pa kahit papano yung mga hahabol ngayong weekend na bibili ng kanilang mga paputok para mabawi naman daw nila yung pinuhunan ngayong taon. Cheryl.
Maraming salamat, Mon Gualvez. Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.